Mga kapuso, Department of Public Works and Highways Region 6 ginklaro nga wala sang closure nga ginapatuman sa Ungka Flyover. Suno kay DPWH OIC Regional Director Sunny Boy Oropel, wala sang kamatuoran nga ginpasira ang taytay sa light vehicles. Nagapabilin ang partial opening sang Ungka Flyover halin 6 a.m. tubtob 9 a.m. kag 4 p.m. to 8 p.m. Nagapadayon naman ang rectification activity sa taytay.
Wala kita sa closure, wala kita sa may gindugang nga opening. The same na siya gyapon ang halin sa primero until today.
Madamo sing na-realize sa role bilang Lilet Matias si Jo Berry sa dili importansya sa pag-eskwela sa maayo para sa masanag nga future. Sa isa ka Instagram post, naghugot si Jo sa picture nga ara ini sa scene sa eskwelahan. Bantayan ang Lilet Matias Attorney at Law kada 3:20 p.m. sa GMA Afternoon Prime. Overwhelmed si Beauty Gonzalez sa pag-welcome sa mga Negrense sa iya. Nagpasalamat man ini sa mga nagapalangga sa iya role bilang Gloria sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Hindi kuno malipatan sa aktres ang experience sa bonding sa fans.
Sobrang proud ako na isang Bisaya at sana tuloy-tuloy pa rin yung suporta nyo sa show namin kasi gusto ko talaga i-push yung Bisaya na language eh.
Luyag naman ni Asawa ng Asawa Ko star Liezel Lopez nga makabalik pa sa Negros Occidental para mag-travel para sa self. Lapit gid kuno sa heart ni Liezel ang Negros kag hindi ini makapoy nga mag-travel sa matahom nga mga lugar.
Dati pa ako pumupunta dito sa Negros and every time talaga, every time it's amazing. Ayun, happy, happy ako to be back and also to eat the <laughs> famous Bacolod inasal chicken again.
Bantayan ang Asawa ng Asawa Ko kada 9:35 p.m. sa GMA Prime pagkatapos ng Love Die Repeat.